Sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, mahigit siyam na milyong mga balota na imprenta na ng COMELEC matapos ang isang linggo.
Brigada Balita Nationwide.
Paghahanap sa ilan pang mga nageespiya sa Pilipinas, tinututukan na ng mga otoridad.
Parliamentary Intelligence Security Forum na magtataguyod umano sa Rules-Based International Order, umarangkada na.
B R P Teresa Magbanua matagumpay na naitaboy ang barko ng China mula sa Zambales.
Pangulong Marcos naman binuhay ang Regional Development Council.
Ang D O H pumalag sa kumakalat na nutritional milk na panggamot umano sa insomnia.
At naiwang pamilya ng labing-walo anyos na dalaga na pinatay sa Cebu, natulungan ng Brigada News F M Toledo at Cebu at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, February three, twenty twenty-five. At kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate twenty twenty-five Midterm Election.
Mga kabrigada, umabot na po sa mahigit siyam na milyong mga balota ang naimprenta ng Commission on Elections matapos po ang isang linggo. Sa pinakahuling datos, ayon po kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, nasa nine point four million na ang naimprenta ng komisyon sa National Printing Office. Dahil ho dito, kakailanganin pa na mahigit sixty-two million na mga balota para ho makumpleto ang higit seventy million ballots na target ng COMELEC.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si P N P Chief Marbil iginiit na hindi magagamit sa political intimidation ang revitalized Katoka.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa publiko na ang Revitalized Katok ay legal at proactive initiative na naglalayong masiguro ang responsableng pag-aari ng baril at maiwasan ang pagdami ng mga iligal na armas. Ipinaliwanag ni General Marbil na ang Katok ay bahagi ng P N P Firearm Regulation Efforts kung saan personal na binibigyan ng paalala ang mga may-ari ng baril ukol sa kanilang obligasyong i-renew o i-deposito ang kanilang armas. Taliwas anya ito sa paratang na magagamit ito sa pananakot sa panahon ng halalan. Taon-taon na anya isinasagawa ang programa upang matiyak na sumusunod ang mga gun owners sa Republic Act ten five ninety-one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Muli ring pinagtibay ng P N P ang kanilang political neutrality at ang kanilang pangako sa kaligtasan ng publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, patuloy pa rin na nakipag-ugnayan ng Bureau of Immigration sa Department of Justice, Armed Forces of the Philippines at maging sa National Bureau of Investigation para huyan sa mga impormasyon ng mga hinihinalang nag-eespiya sa ating bansa. Ito ho ay kasunod ng isiniwalat ng B I na embedded na o malayang nakikihalubilo sa publiko ang ilan pang hinihinalang Chinese spies na tumagal na umano ng dekada sa Pilipinas. Ilan ho sa kanila ay mga legitimate na mga working visa na umano at konektado pa sa ilang kumpanya sa N C R, habang ilan naman sa mga ito ay nakapag-asawa pa ng mga Pilipino. Samantala, tiniyak naman ni Immigration Commissioner Joel Viado sa publiko na patuloy pa rin ang kanilang mga ginagawang hakbang para ho pigilin ang pag-abuso ng mga dayuhan sa pagiging hospitable ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, matapos lumabas ang balitang hindi tunay na miyembro ng Filipino-Chinese Business Community, ang Chinese na si Li Duan Wang, Filipino citizenship na iginawad dito, iminungkahi ng isang senador na bawiin. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasalamatan ni Senadora Risa Hontiveros ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa paglalabas ng detalye na hindi tunay na parte ng kanilang komunidad si Li Duan Wang. Si Li ang kamakailang ginawaran ng Senado ng Filipino citizenship Matapos ding maaprubahan ang naturalization application nito sa Kamara. Pero kasunod nga na naging impormasyon na dumating sa senadora ay minungkahi nitong bawiin ang Filipino citizenship na iginawad dito dahil sa grounds ng misrepresentation. Anya kung lumalabas na base sa kasinungalingan ang aplikasyon nito ay hindi siya karapat-dapat na maging Pilipino. Maalala, kamakailan ay sinabi ni Senator J V Ejercito na base sa kanyang nalalaman ay parte ng Filipino-Chinese community si Lee na itinanggi naman ng naturang business community. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ito namang Parliamentary Intelligence Security Forum na magtataguyod daw sa rules-based international order. Umarangkada na. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisimulan na ang Parliamentary Intelligence Security Forum na inaasahang magsusulong ng rules-based international order at pagpapalalim ng strategic cooperation. Ito ay isang pagtitipon o global platform para sa incumbent at mga dating mambabatas sa ibang bansa, mga diplomat at security at technology experts. Sa kanyang mensahe sa reception kaugnay ng P I S F, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na layunin nitong tiyakin na walang bansa ang mag-isang haharap sa aggression at intimidation. Tinatalakay sa P I S F ang intelligence sharing, counter-terrorism, cybersecurity at iba pang hamon sa seguridad. Tutugunan din umano nito ang geopolitical tensions, economic coercion at cyber threats na kinahaharap ng iba't ibang bansa. Ang Pilipinas ang host ng forum ngayong taon na nakatutok sa rules-based international order sa Indo-Pacific region. Iginiit ni Romualdez na nahaharap ang rehiyon sa global security concerns dulot ng agawan ng teritoryo at geopolitical rivalry. Bukod sa malalakas na mga armas, ipinaalala ng speaker na ang lakas ng bansa ay nasusukat sa lalim ng tiwala ng ibang mga nasyon. Maninindigan naman umano ang Pilipinas kasama ang mga katuwang sa pagdepensa sa soberanya, pagtataguyod sa seguridad at rule of law. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, matagumpay na naitaboy ng B R P Teresa Magbanua ang barko ng China Coast Guard na C C G three three zero four mula naman sa baybayin ng Zambales. Ayon yan sa Philippine Coast Guard. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, bagamat mas malaki ang C C G three three zero four kumpara sa mga barko ng P C G, patuloy pa rin ang ahensya sa pagpapatupad ng one hundred ten to one hundred fifteen nautical miles na distansya mula sa Zambales.
Nanindigan din ng P C G na ang mga aksyon ng China ay labag sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Samantala mga kabrigada, ang mga tensyon sa South China Sea ay patuloy na umiigting habang tinatangka ng Beijing na sakupin ito.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, binuhay ang Regional Development Council. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Palalakasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang socio-economic development sa lahat ng rehiyon sa bansa. Kaya naman muli nitong binuhay ang Regional Development Council na magsisilbing pinakamataas na tagaplano at tagapayo ng pamahalaan hinggil sa kaunlaran sa bawat rehiyon. Sa ilalim ng Executive Order Number eighty-two, bubuuhin ang R D C ng lahat ng gobernador, city at municipal mayors, lahat ng provincial chapter president ng League of Municipalities, kasama rin ang mga regional heads ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kinatawan ng private sector na pipiliin ng R D C at maaari rin silang magtalaga ng special member. Kabilang naman sa magiging function ng R D C ang pagpaplano, pagpapatupad at pagsusuri ng mga programa at plano para sa pag-unlad ng isang rehiyon. Sila rin ang magtataguyod at mangangasiwa sa pagpasok ng mga private investment. Samantala, ang Pangulo ang magtatalaga ng chairperson at co-chairperson sa bawat R D C. Gayunpaman, kung ang magiging chairperson ay mula sa government sector, dapat ang co-chairperson ay manggagaling sa pribadong sektor at vice versa. Pinapayagan namang magsumite ang R D C ng listahan ng mga nominado para sa konsiderasyon ng Pangulo. Nitong nakalipas na linggo, una nang pinulong ni Pangulong Marcos ang R D C sa Central Visayas. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D O H pumalag sa kumakalat na nutritional milk na panggamot umano sa insomnia. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ngayon ang Department of Health o D O H sa publiko hinggil sa peking Facebook page na iniuugnay sila sa isa umanong nutritional milk product na makagagamot ng chronic insomnia. Sa naturang fake F B page na nagpapanggap bilang page ng ahensya, inirerekomenda sa mga taong may problema sa pagtulog ang pag-inom ng gatas araw-araw upang mapabuti ang kalusugan at well-being. Sa isang pahayag, nilinaw ng Health Department na hindi sila nag-e-endorso, nag-aapruba o nagre-recognize ng mga produktong ipinopromote ng page na iyon. Binigyang diin din ito na ang insomnia ay may multiple causes at walang agarang lunas. Nangangailangan umano ito ng effective treatment, mga therapy at iba pa. Samantala, naipaalam na ng ahensya sa Department of Information and Communications Technology o D I C T ang tungkol sa peking social media page para sa pagpapatanggal dito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nanawagan naman si Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Health, sa mga ahensya ng gobyerno kabilang na hurian ang Department of Health para ho sa pagpapaigting pa ng information campaign sa pagbibigay kung saan maaaring makakuha po ng libreng bakuna upang maiwasan ang disease outbreak sa ating bansa. Ito'y matapos maiulat ng D O H na sixty-one percent lang ng mga bata sa buong Pilipinas ang nakakumpleto ng kanilang bakuna. Base ho yan sa kanilang full immunization coverage o F I C target noong twenty twenty-four. Sa huli, pinaalala ng senador sa publiko na marapat na samantalahin ang libreng bakuna na kaloob ng gobyerno.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, mga kabrigada, ang pagiging healthy ay hindi lamang po tungkol sa pagkain o exercise. Ito ay kombinasyon ng physical, mental at emotional well-being. Kasama po rito ang pagkakaroon ng tamang disiplina sa sarili, positibong pananaw sa buhay, sapat na pahinga. Ugaliing i-check ang sarili upang hindi po mapabayaan ang inyong katawan. Isang paalala mga kabrigada mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, noong September twenty, twenty twenty-four, araw ho yan ng Biyernes, pinulabog ang buong Cebu sa balitang may natagpuang bangkay ng babaeng sa isa hong lodging house sa Barangay Poblacion sa Toledo City, Cebu. Kinilala ho ng mga otoridad na ito ay ang labing-walo anyos na si May Fatima Tagaktak na una na hong naiulat na nawawala. Hindi po ordinaryo, pasintabi mga kabrigada, ang pagpaslang sa dalagang grade twelve student dahil wala po itong sugat sa kanyang katawan, ngunit itinali ho ang kanyang kamay patalikod at meron pa hong busal ang kanyang bibig. Duda pa nga po ang kanyang mga kaanak na ito ay ginahasa bago ho pinatay dahil wala na ho itong damit pang itaas at may dugo rin sa kama kung saan siya natagpuang wala na hong buhay. Parang bigla hong gumuho ang mundo na mag-asawang Evelyn at Alvin Tagaktak, mga magulang ho ni May Fatima, matapos hong malaman ang mapait na sinapit ng kanilang anak.
Hindi man ho maibabalik ang buhay ni May Fatima. Nabigyan naman ng kaunting liwanag ang pamilya dahil sa tulong at suporta ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List. Ang halaga po mga kabrigada na naitulong ho sa pamilya ay lubos ho nilang ipinagpapasalamat. Mangiyak-ngiyak naman na sinabi ho ni Mang Alvin na hindi niya lubos matanggap ang sinapit ho ng kanyang anak, ngunit nagpapasalamat siya sa mga taong nagpaabot ng pakikiramay sa kanilang pamilya at sa mga taong tumulong upang mabigyan nila ng disenteng libing si May Fatima.
Nagpasalamat ko sa Brigada F M. Paglapitan ko sir, ma'am. Lapit sa mga kuan ninyo. Mga mga oras ninyo tanan. Ako nagkasalamat sa sa inyong hinabang kanako. Tungkol sa problema, kalit lang kayo.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.